Sec, good morning.
Yusek, good morning.
Good morning. Good morning. Turuan muna kayo.
Yes, sir.
Shukran. Yun ang Arabic sa salamat.
Sukran.
Sukran!
Shukran. Okay, shukran.
Oh, mali pala ito sinabi ng makeup artist.
Oh.
Sabi, sabi kanina parang sumisenyas siya.
Nalito kayo ng geography, ha? <laughs> Arigato.
Ah, akala ko, sabi niya, parang Jopran. Sabi ko, parang ketchup yun eh. Sukran pala ibig sabihin tayo.
Aba.
Thank you, thank you po, Usec.
Thank you, Yusek, ha.
Thank you.
Ah.
But anyway,
Oh, thank you, thank you.
Sukran, sukran. Mm.
paki, can you tell us, uh, paano nangyari ito, di ba? Hirap na hirap tayo past few days. Paano nagkakaproblema tayo? Paano ilabas itong uh, mga kababayan natin doon? Then suddenly, uh, nilapitan ba natin ng Israel, Qatar, and Egypt? Or they voluntarily said na we will help you, uh, Philippines, to uh, bring those uh, Filipinos home?
Okay.
Ano nangyari?
Matagal na natin kinakausap yung Israel at Egypt.
Aha.
Uh, ang, ang hinihingi natin sa Israel at Egypt, bigyan na ng priority mga Pilipino.
Opo.
Mm.
Eh sabi ng Israel, eh, kaibigan tayo.
Oh.
Naalala nyo, hindi natin sila eh, kinundena naman.
Eh, tama, tama, oo.
Nung, sila, sila ang unang sinalakay, no, ng Hamas.
Oo, oo, oo.
Egypt naman, magaling yung kanilang ambassador dito at saka mahusay din ng pakikipag-ugnayan natin sa kanila. Kaya eh, binibigyan tayong priority. Ngayon, ano yung role ng Qatar dito?
Aha.
Qatar quietly, eh, well, ang ginagawa nila, hindi lang para sa Pilipinas, pero para sa iba't ibang mga dayuhan. Kinakausap nila, parang mediator sila ng Israel, para sa
Mm.
Ah, okay.
Israel.
Oo. Oo.
Nakasara yung araw sinara yung border crossing, Saturday, Sunday.
Oho. Aha, aha. Mm.
Dahil sa pakikiusap ng Qatar, nabuksan.
Mm.
Tapos dahil mahusay naman ang coordination natin with Israel, nung Tuesday, kasama sa original uh, mga list na pwedeng lumikas, forty-six na Pilipino.
Mm. Ah. Oo.
Uh, sa forty-six, forty dumaan na at nasa Cairo na sila ngayon.
Oho. Oo. Dito sa mga larawan na uh, Usec uh, Ed, uh, parang may mga kasama ba ng mga Pinoy yung kanilang mga asawa, kanilang mga uh, may makita ako dito mga husband ba nila ito, mga mga Palestino eh.
Palestino yata ito.
Oh, hindi husbandry, wife free. Kasi yung uh, forty yan, yung isang Filipino citizen na half Palestinian, may dalang Palestinian spouse na babae, nakalusot. So isa lang ang Palestinian wife.
Oo.
Yung iba na nandiyo pa sa Gaza, kasama ang Filipino wife, ang tingin namin unti-unti na rin i-approve yan. Baka hindi lahat po dahil uh, eh, dumadaan pa ng security check, no?
Aha.
Eh, mabuti rin yun.
Oo.
Ayaw natin ng mga Hamas or whatever terrorist.
Oo. Oo.
So, at least nagbago na yung patakaran ng Israel. Hindi na bawal lumabas yung mga Palestinian spouse.
Oo. So nakikinig din palang Israel. So magkaibigan bang Israel at Qatar o meron ba silang uh, relations or or uh, pa, pa, paano? Uh, paano ka kasi uh, pumayag ang Israel, nakausap, and Qatar is a Muslim uh, nation or country, uh, Usec.
Well, okay po. Kasi yung Israel, of course, uh, Jewish state, no, nakikinig sa atin yan.
Exactly. Oh.
Yung Qatar, importante yung inter... Eh, of course, hindi nila aaminin na Yung mediation nila, kasi eh, nakikinig yung Egypt, pati yung Hamas.
Hmm.
Nila, natural yung Israel, hindi kakausapin ng Hamas.
Hmm.
Yun ang kalaban nila, no?
Oh.
So parang arbiter yung Qatar para sabihin,
Ayun. So may parang uh, third party itong kuan, dadaan muna yung may gustong sabihin ng Hamas, ipapadaan sa Qatar, si Qatar ang papasa sa Israel. May gustong sabihin ng Israel, dadaan muna sa sa uh, Qatar para makausap may parating sa Hamas.
mare, Qatar, mare,
So parang kumbaga sa bilyar eh bumabanda muna.
parang ganun po.
Hmm.
Oh.
Opo, kasi remember, pati yung Hamas, ayaw rin lumabas yung mga Palestinian national. Ha? Ang gusto nila lumabas, yung mga injured lang, yung mga may sugat-sugatan.
Aha.
Eh, kasi kailangan ng medical treatment. Pero parang gusto rin ng Hamas na maiwan yung mga Palestinian kasi
Oo.
Hmm.
ang katwiran ng Hamas, kung ma-depopulate yung Gaza, eh parang parang nananalo yung Israel na bawasan yung mga numero ng mga Palestinian sa area.
Ibang klase din, no?
Mm.
So, mahirap din uh, <laughs> mahirap din ang Hamas, alam natin.
Oo. Pero alam mo, Usec, panghuli na lang katanungan, eh, anong basa mo rito? Kasi nagsalita na po si uh, Secretary uh, Blinken at ang sabi niya, eh, uh, yung Gaza na yan, hindi pwedeng okupahan ng uh, Israel after this war at hindi rin
Hmm.
Uh, understanding naman yan eh.
pwedeng manatili dyan ang uh, Hamas. Di rin daw dapat manatili ang Hamas dyan sa Gaza.
Alright po, yung sa Hamas, eh talaga namang, uh, well, hindi naman sila yung legitimate uh, government ng Palestine. Ang government ng Palestine yung sa Ramallah, yung
Exactly. Aha.
Hmm.
Palestinian Authority, no?
Correct.
Yung Gaza, kontrolado sila ng Hamas. Pero siyempre dahil uh, medyo <laughs> militanteng grupo yan na hindi kinikilala ng Israel, mas mabuti para sa Amerika, di ba, na hindi raw Hamas ang may control.
Oo. Oo.
Now, as for Israel, eh talaga naman understood nila na yung Gaza is not a colony ng
Hmm.
Right.
Israel. Pero pero parang kinokontrol nila yung border.
Right.
So, eventually, kailangan may complete sovereignty na yung Gaza at West Bank para magkaroon ng two-state solution.
Siguro, ang solusyon dyan, lagyan ng U N forces, United Nations, para neutral, ika nga.
Hmm.
Walang Hamas, walang Israel, baka yun ang pwedeng pag-usapan towards the end, U N ang mag-control. What do you think, Usec Ed?
Well, maaari, pero eh, para sa gera, ibig sabihin, no, parang peacekeeping, tsaka, however, remember, ang, ang Gaza has two million people.
Hmm.
Hmm.
Uh, wala akong alam na lugar na ang U N nagkocontrol na ganun kadaming tao. Kasi usually yung U N, pag nag, nagkakaroon ng uh, mga forces, eh, dati ng union, union sa mga like Tangier, sa Morocco, gano'n, noon, meron yung mga parang neutral sites na kontrolado.
Hmm. Hmm.
Pero ewan ko ah, kung kaya nila sa Gaza City, Gaza Strip, dalawang milyon.
Oh. Or kung hindi yung mga Mi- Middle Eastern countries, yung mga sa association lang dyan, organization, magpadala ang uh,
So, well, Natin.
Hmm.
magpadala yung Qatar, magpadala ang Egypt, magpadala ang Turkey, yung uh, walang ikang galit, wag yung mga Syria, wag yung mga Lebanon <laughs> kasi masama ang loob nila dyan.
Hmm.
Pero yung mga medyo neutral uh, or Saudi Arabia, pwede siguro magpadala ng forces dyan para ikang magbantay ng border.
Alam niyo, tingnan natin kasi uh, may narinig kami na nananawagan yung Saudi Arabia ng isang uh, meeting ng ng mga Arab countries muli. So baka maaari itong pag-uusapan nila kung paano sila makakatulong na magkaroon ng kapayapaan sa Gaza.
Mm-hmm. Kasi,
So right now, ang inaasahan natin matapos na yung bakbakan.
uh, sinubukan na nila kasi di atin yan, di ba, Yusek, sa history, nineteen seventies, palayasin ng dahil uh, Arab, uh, Arab state yan, buong uh, Middle East dyan, pa, na medyo naligaw lang ang Israel.
Hmm.
Pero hindi na nila pwede dahil sinubukan nila seventies, natalo pa sila, pinagtulong-tulungan nila.
seven, seventy-three, oh wala.
So they just have to, oh, they just have to accept the fact na Israel will be there to stay, uh, Yusek.
<laughs> They have to, well, we think they are kasi they are were already beginning peace negotiations, pati Saudi, para kilala na eh, araw sumalakay yung Hamas.
Yun, yun. Oh.
Baka sinadya to para mahinto, ma,
Hmm.
Oh, nako.
ma-block eh, yung, yung mga opening ng negotiation.
Yan ang problema.
So, uh, sana makabalik tayo sa situation ng ganun.
Oo.
Kasi marami ng bansang Arabo na may diplomatic relations sa Israel.
Hmm.
Hmm.
Siyempre, nauna yung Egypt, tapos Jordan ngayon, U A E, eh, Bahrain at Morocco.
Ah, okay. Right. Right. Right.
So, kukunti na lang. So, tingnan natin po.
Y- Yosek, ano pong mangyari sa ating mga kababayan na nakatawid na po papuntang Egypt? Anong klaseng visa meron sa kanila?
Well, uh, makakauwi po sila.
Okay.
Uh, bibigyan sila ng ayuda ng ating embassy. Nasa Cairo sila. Uh, uh, maaring as early as tomorrow, nandito na sila kasi binubook lang sila ng flight ngayong araw.
Ay, salamat. Salamat. Mm.
So, ganun po. So, yun ang unang batch. Ay hinihintay lang natin mga susunod na batches.
Hmm.
Ba- uh, bibigyan sila ng assistance sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno pagdating dito.
Hmm.
Mga mistiso marami dyan, ha? Mag, huwag kayo magulat pagdating tapos mukhang mga Arabo yung iba. Uh, kasi mga anak ng Pilipina, may Filipino citizenship.
Oh.
By the way, sarado na naman yung crossing. Kahapon,
Oh.
Hmm.
tama, in the nick of time, no Tuesday, bukas, lumusot yung itong forty.
Okay.
Wednesday, kahapon, sinara na naman for security reason kasi palagi may bakbakan doon eh.
Oh, tingnan nyo, oh. Matindi, ano? Opo.
Hmm.
Hindi, hindi natin alam kailan bubukas uli, pero handa na yung ating mga kababayan tumawid kung kailan.
Hmm. Okay.
Siyempre, boss, uh, ang tatanong kaagad namin, eh, dahil kayo ang uh, Department of Migrant Workers, ano ba ang uh, maasahan nito mga kababayan natin na siyempre nawala ng hanap buhay dahil uh, lumipad dito, may maibibigay po ba ng ayuda ang uh, D M W, uh, Yusek?
Yeah.
Yes po, yes po, uh, Congressman. Uh, unang-una, uh, may whole of government approach tayo na inatasan ng ating mahal na Pangulo uh, sa pagkalinga uh, sa mga nakakauwi.
Ay, good, good. Oo. Mm-mm.
Uh, nakagabi, dumating po ang uh, siyam from Lebanon at dalawa from West Bank.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, so ang total natin ng arrival sa Lebanon ay dalawampu na po.
Mm-mm.
Hmm.
At sa Israel, nung isa namang gabi, ay nakapang-anim na batch na tayo. So one hundred eighty-four total ang nakauwi sa Israel at ang susunod na batch ay nitong darating na Lunes, pampitong batch.
Mm-hmm.
Ngayon po, pagdating, ang uh, cash assistance po total sa one hundred twenty-five thousand pagdating kada tao.
Hmm.
Mm-hmm. No.
Uh, fifty thousand from D M W, fifty thousand from O W A, twenty from D S, and then meron ding cash assistance ang TESDA. But TESDA also provides for a free training voucher. Uh, ibig
Hmm.
Oh, okay.
sabihin, uh, uh, training institution of the person's choice at kung anong kurso ang gusto niya, libre pong ibibigay ni D G Mangudadatu at TESDA.
Aha. Mm-hmm.
Hmm.
Uh, dagdag pa dito, meron pong D O H medical check-up upon arrival and further treatment kung may karamdaman, pati psychosocial counseling.
Wow. Wow.
Hmm.
Mm.
Kaya uh, sinasabayan po lahat ng natin ng interventions, yung sa employment, DOLE naman po, kapag ang gusto ng tao ay empleyo, syempre kaakibat niyan yung training na nabanggit ko, pero kung empleyo rin, ay nandyan din ang DOLE para referral sa mga job, potential job, uh, sa mga job vacancies for potential hiring. So, yun po. Uh, and then, meron tayong kamustahan sessions na nakaamba. So, uh, nagpaplano na tayo ng unang kamustahan session natin.
Oh. Yawa.
Ipupulong po natin sila via Zoom. Kakamustahin natin.
Mm.
Oo.
At sisiguraduhin natin na yung gusto mag-livelihood, isasabak na natin sa training, livelihood training seminar. Kailangan po talaga ng seminar uh, sa pagnenegosyo bago sila i, i, uh, ilarga sa pagnenegosyo.
Ayun. Alright.
So, in a nutshell, yun po. First, bukod pa dyan kung yung repatriation, yung assistance on site, uh, na naitup, naibigay na sa kanila bago pa man sila dumating dito.
Oh. Okey.
Alright. Alam mo, uh, Usec, napansin ko lang, itong maganda itong uh, ginawa ninyo itong uh, whole of government approach kasi lumalaki ang ayuda eh.
Oh, oo.
Hindi kagaya ng mga previous years, previous administration, tama na yung mabigyan ng twenty mil, tama na yung mabigyan ng fifty mil.
Oh. Oh.
Ngayon, medyo malaki-laki, tapos may mga training pa.
Oo.
Which is tama dahil if they want to invest it, eh, mag-business sila rito, they have to go to learn how to run that business.
Oo.
Napakaganda ho itong approach na ito na first time ko ito narinig na everybody's helping, chipping in, pati ang Department of Labor, nahahanapan sila ng trabaho, which is very, very good, uh, Usec.
Yes po, at uh, uh, we're, we're proud to say na no less than Senator Raffy Tulfo dun sa kauna-unahang batch ng uh,
Hmm.
Aha.
Israel arrivals, nandun po, na-witness ni Sen Raffy mismo at uh, at uh, nakita niya yung uh, kaparaanan ng tinatawag na whole of government approach.
Aha.
Since day one po ay talagang inatasan na tayo ng ating mahal na Pangulo na pagalawin ang whole of government approach.
Aha. Very good. Galing, magaling.
Pinulong niyo po kami lahat.
Aha.
At uh, may, may kanya-kanya kaming instructions at may joint collective instruction din si Pangulo sa amin.
Aba, very nice.
Okay. Ah, uh, yung pong uh, nakalabas na ng Gaza ng mga Pilipino, kailan po sila darating?
Opo, uh, yung, yung sa Gaza kasi karamihan ay actually uh, isa lang ang O F W. So uh, yung forty na yon, uh, kanina sa aming pagpupulong uh, sa aming group chat ay uh, na nabanggit ni Usec Ed uh, De Vega na may padating na po this week, uh, uh, not preempting the announcement of the D F A, uh, pero meron na pong nakaambang makarating uh, ngayong linggo at sa pagkakaalam ko bukas po.
Okay. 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 May, may iba po ako, uh, attorney. Uh, ano po ang tulong na maibigay naman natin doon sa tatlong Pilipinong sugatan matapos tamaan ng missile ng Russia ang kanilang uh, civilian vessel sa Black Sea?
Nako.
Yes,
Isa pa pala yun.
Opo.
unang-una po ay pinatawag na natin yung manning agency ng mga kababayan natin. Uh, four years ago, successful tayong mailikas ang three hundred twenty stranded seafarers in uh, southern Ukraine ports. Uh, nailikas through the uh, uh, Moldovan border, uh, Ukraine-Moldovan border, at uh, through the D F A uh, embassy sa Bucharest ay nailipad pa uwi. Ngayon, uh, na, nalulungkot po kami na na merong mga nasaktan, kaya't we are coordinating first and foremost with their manning agency na sila ay pagamutin at bigyan ng lunas yung kanilang situation on board. At yung pamilya, we are reaching out to the families to assure them of government assistance. So, andyan na naman ho ang whole of government approach.
All right.
Uh, uh, yung ating O F W hospital can be tapped upon their arrival uh, para pagamutin sila.
Mm-hmm.
Andyan din ang D O H. No? And then, uh, of course, yung financial assistance, hindi lamang ng pamahalaan, nakahanda po tayo dyan, pero inaasahan din natin yung manning agency, ship owner, magbibigay din po ng kaukulang financial assistance.
Okay.
Okay.
All